Yo, what's up mga kaloyal? For today's video ay napapaibig tayo dito sa ginataang labong. Kaya tayo ngayon ay bibili ng labong para magluto tayo ng ginataang labong. So what's up mga kaloyal? Tara, let's go! Samahan nyo akong bumili ng labong. At yun nga mga kaloyal, dito sa Natatas ay nadaanan ko may nagtitinda ng labong. Dito nga ako ay bumili ng 2 pirasong labong at dahil nga sa tagal ko nang hindi nakakain nito ay naisipan ko talagang magluto nito. Naalala ko tuloy ng kabataan ko, sumusuot talaga kami sa mga ila-ilalim ng kawayan para lang makakuha nito. Dahil nga ngayon ay hindi na namin ito magawa kaya bumibili na lang ako nito para makapagluto at makatikim lang. Matapos ko nga palang balatan at gayatin ang labong na ito ay akin na itong hinugasan. Pag nga pala ako'y nagluluto dito mga kaloyal ay akin itong hinahalbusan. Ang sabi kasi ng mga matatanda sa amin, pag hindi daw ito hinalbusan at pinalambot ay mapakla. At maya-maya nga ng kaunti ay ready na ito para hanguin. After ko nga mahango ay akin uli itong hinugasan at para mawala ang natitira pang katas.
Dito guys ay kailangan ay unahin natin ang mantika at atin na itong lulutuin. Sunod na natin yung luya. Sunod na natin ang bawang.
At saka sibuyas.
Tapos sunod na natin to mga kaloyal yung ating hinalbusan. Halu-haluin lang natin ang kaunti ito.
At saka natin isunod ito.
Ito ay pinatuyong kalamyas na nakuha ko lang dito sa aking bakuran. Tapos lagyan natin ng suka. Lagyan natin ng pampalasa. Magic sarap, ginisa mix, betchin, kahit ano, pwede yan. Sundan natin ng paminta na niluha ng mata.
Lagyan natin ng asin para merong konting alat.
At isunod natin yung Coco Mama yung gamit ko. Coco Mama baka naman. Halu-haluin lang natin mga kaloyal para yung gata niya kumapit at mamuo ng kaunti. Yun kasi yung masarap. Ito nilagyan ko ng sili na pula, pampalasa at pampakagat sa labi. Hindi ko na nga lang nakakuha na ng video. Pero okay na to kasi iga na yung gata, kumapit na rin doon sa gulay. Kaya lasang-lasa at luto na rin yung kalamyas. Ito kasi yung nagpapasarap dito. So, okay, tara, let's go. So yun mga kaloyal, tara atin ang timusan. Oh, pagkakasarap ah, oh. Naglalatik-latik eh. Oh. Ang pagkasarap naman talaga nito ah. Ah, sarap sa mabuwaghag na kanin. Oh. Sarap to mga kaloyal oh. Sarap.